Ayan. Ayan. Go, go! Go! Ano Ram? Kasi sa ka. Ay! Duk, Ako yung siti naman. Duk, siti Ah, kasama namin yung siting Ah, uh. hindi mga bay? Ram? Ah, uh, sa kilalakad mo. Sa kaibigan ka, Duk, kayo? Duk, kayo. Duk, So, yun mga ka-explore no? Uh, nandito kami sa gubat uh, ulit dahil uh, Dahil hahanapin, na, hahanapin namin si Mang Kiting uh, Dahil nakuha siya ng lalaking may pana So, pauwi na sana kami noon So, di namin inaasahan na mangyari yung ganun uh, Nakuha po siya so, so, kailangan talaga namin mabawi si Mang Kiting Kung nasaan man siya ngayon Sana ligtas si Mang Kiting ngayon At uh, kasama ko ngayon si Filimon So, kami lang munang dalawa. So, uh, madali ang lakad kasi ito. So, 'yun mga guys, tour. Sure. Bro, bro, sana makita natin si ano, mangkiting ngayon. Ah. Sana bro, Makikita natin sa kaluuban natin, bro. Sana Oo. Sana makikita natin sa sa daanan to. Si Mangkiting Adventure, no? ah uh, sana makita natin para tatlo tayo magsama-sama makauwi tayo mm, makauwi tayo dun sa bahay natin mm uh, set out kayo dyan sa lahat kayo nakatingin sa mga video natin uh, nang dito si bro dokyo so yun mga ka-explore uh, sana mailigtas namin si mangkiti uh, mangkiting ngayong gabi So, kaming dalawa ni Pelemon ngayon yung maghanap sa kanya. O ano bang mga dala natin dyan, Pelemon? Ah, uh, may may ako, uh, sa akong ito, ito, ito. Yeah. May itak ako at, itak, at saka marunong ako na maganyan uh -huh. yung sayo. Sige, sige. So, tayo mga ka-explore. <laughs> uh, meron din tayong dalang itak ngayon. So, may itak ka, bro? Meron, meron pang dipinsa natin baka sakali sana na makikita nato para na para may ano tayo may si panglaban talaga tayo sa sige, dun si sa mi. lalaking yun uh, tara saan ba tayo nito ngayon ano uh, bro mauna ka bro sige ako mauna yeah. sana ma sana makita talaga natin ngayon si Mang Kiting kasi kawawa kasi siya Baka wala wala Mawawa pang kain yun si Mang Kiting. Baka wala pang kain yun. Ano makikita natin? bro Si Mang Kiting, ka. Tanong ka, Mang So, ayan. Dito sa ilog bro. Ah, meron din kaya. May ulang, may ulang nakita ko bro. Marami, marami. marami. dito. May punong batong At saka dito. Bro, ang ano pala yung hinahanap natin ang kapitwala ang saan yung lakot natin sa likuran mga ka-explore hinahanap natin yung last kasi okay. ah, kasama kami dito yung sunshine Oh. May napansin ka? Alerto bro ha? Ha? Alerto ba? Baka biglang, biglang, ano dyan? Simpre. Sumugod. Baka, uh, ano bro? Baka, ano nila, no? uh, nilagyan nila ng, ano, yung parang parang maka ano siya para sa atin nakalusog siya sa atin nilagyan parang si may ano din siya no may mayroon din siyang may, ginagamit na mga ma, oh yung may ari uh, yung may ari lagyan si Mang Kiting para hindi na makasama sa atin mm. ayun natin natin guys uh, natin natin kung saan siya may wala yung pangalaman

Bro, naku. Bro. Noob. Nah. iba yung may nararamdam ako, bro. Parang mayroong tao dito, bro. Parang huh? mayroong tao dito. Hindi Maghanda tayo, bro. Huh? Ha? natin yung sarili natin. Parang may tao Saan dito. Mayroon, may itak tayo May ikalalaban tayo sa kanila. Pansin ko talaga bro, may mayroon tao dito sa ano bro. Ha? Huh? Mayroon tao. May, may may may, ano, may kalaban. Ah, hindi siya kalaban. Pero may nararamdaman ko mayroong presensya ng tao sa paligid bro. Yeah. Mayroon bro. Tingnan natin. Mayroon talaga. Dito na natin sa kulay na sapa, kung mayroon ba makikita natin. Eh, mayroon, mayroon talaga. Mayroon daw Oh, Meron talaga tao dito. Handa mo yung isak mo. Sige, walang problem. May tao, may tao. Ha? Huh? May tao? Hindi ko alam Isang? kung kalaban to. Ha? Huh? はい、uh, uh。Huh. Ako ni Sir Pilimon, ang uh, din Sir Pinto. kasama namin ni Mang Kuting. Si Jo, uh, bro, with you. Kasama ni Mang Kuting? kasama ko. At uh, saka kasama... ni Mang Kuting, Ben. Muta kami ni Mang Kuting. Muta kami ni ano, Mang Kuting. Din Sir. Uh, nasaan sa... Ano ka ka? Hindi ko alam. Mayroon na Gumin sa kami sa kanya yung kami naka na rin? Kaya na mong Oo Ha? Nakasama yung Dito kami, dito kami. ko din Kaya ah. <laughs> pa ba? Ah, pakilala ka ba? Sa kaibigan natin na si Dukyo rin Dukyo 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 Manap na nung si Mangkiting, yung kaibigan mo. Yung nagpunta ng, ano, yung puno ng balite Hindi namin nakikita. Mayroong nagpunin sa kanya. Si Mangkiting kasi, tinuwa ng lalaki na nagdadala. Nakaitin. Pala. Nakuha siya nung door kami. So, namin siya ngayon. So, ano ba? Magkakilala ba siya namin nagsasin? Oo, oh, kilala yun. Oo. Kasi ba, yung... nabihana ng ko na inaharap niyo yung ito na ito. Ay, nahanap mo rin ngayon? yung nagdano ng pana. Mayroong pana yung, yung ano, yung, di alam, yung ito. Kasi mayroon ko yung ikat Hindi mallair, naman nagyaman. Kung saan siya. Sana na to palagay mo nandito si makikinig dito sa gubat na Parang malapit lang siya rito so hindi natin makikita. Uh, um, uh, ano pala kaibigan? Mayroon ba yung uh, ano yung kasama mo yung, ano, yung, yung, yung... yung hindi makikinig at yung para makasama sa kanila? Ang tabunin lang na siya. Gumagamit ko sila ng gano'n. Parang gumagamit sila ng kakanyahan para hindi natin mahanap ng makikinig. Hindi nah. ba? At kanina ko kasi nang hanap dito. Hindi, hindi. Ay, hindi nga natin. Kasamahan natin sa Hindi. Hindi ba tayo magsama sa uh, kaibigan ram sa paghanap kayong mabuting? Hindi naman. Kasi sa mabuting rin nang hanap. Nang hanap tayo rin. Hindi. Pasinsa ha. Pasinsa Kung na... na... na uh, hulat sa namin. Kung naghahanap talaga kami kayong mabuting. Nang hanap kami sa mga mabuting kaibigan ram. Hindi toro pala

Samuel? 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 Yung yung mga may dalang yung pana kasama. Ano paano nangyari yun? Bakit sila bakit sila ganun? Bakit nagpapana yung baboy ramo? Nakita ba yun nila bisang ano yung madilim? Hindi yun. Gina ano ba yun? Ginawala ginawa yun yun para makuan kayo para ma ano kaibigang Ram na, mangkiting. ano ba talaga Ayun. yung pa, ano bakit an, para saan talaga yung pahana nila para ba yun sa hayop talaga o sa tao para sa tao yun kasi yung mga itin, itintis na sa mga tao ngayon kasi hmm? kami na Mangkiting yung hinahanap nila ha uy my goodness talaga bro ano bakit, natin... bakit kayo yung hinahanap ni ng mga tao yun may ano baka may may ano ba may, may may ano ba kayo may atraso ba kayo sa kanila bakit bak, anong dahilan nila anong dahilan nila na ano ano kayo na... kasi nagalit si sila sa si Mangkiting dahil sumama Mama si sakin Mangkiting sa akin. ah ganun ba ayaw nila na ayaw ayaw nila na may sumamang tao sa iyo ayaw hindi sila papayag na may taong sumama sa akin bakit naman dahil tutugisin rin nila ako ngayon kaya pumunta ako ron sa mga kaibigan kong diwindi sinabihan din ako ng gabay ko na si Mangkiting raw sinuha raw ano ko? ha? Kaya, ah, to, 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 to kaibigan ah, kaibigan Ram sinuha si Mangkiting kagabi ah, yung unang gabi kasi yung ano hindi namin alam nagpa ganun kami ng motor si ayun si bro Dokyo ah uh, pumunta kami noon pa uwi na kami ah, okay. yung ano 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 yung bro yung nagpa uwi tayo paano tayo pa, pa uwi na tayo noon kasi nanahirapan talaga tayo doon ah yeah. uh, bigang Ram ah uh, pwede ba ma kasi ano unang encounter ko sa si doon sa mga tao may paano, pa paano ba natin sila matatalo Ah, sila ba sobrang malakas o parang ano lang, o ordinaryong tao lang? Kasi parang meron din silang mga ginagamit na pangontra din ba? Hindi sila mga ordinaryong tao ngayon. Kasi mga inkanto sila. Ah. Ginagamit ang niya ng mga katawan ng tao. Ah, kung baga tao sila o uh, normal na tao na sinasaniba ng inkanto, ganun ba? Oo, oh, so, oh, gan ganun nga. Naku, pilihan. hindi Hindi, hindi ito, ano, hindi ito biro to. May kapangyarihan uh, ng mga kalaban. Uh, ano pala bro, parang may perso tayo. Sige. Sama, uh, sama tayo sa kanya. Sige, sige. hanapin natin si Mangkiting at saka ipadala natin yung kamera niya sa kanya. Sige. para mahanap niya si Mangkiting. Pwede pwede ba kaibigan, kaibigan. Ikaw na ikaw na magdala ng kamera ni Mang Kiting? ba ang magdala ng kasi kamera ni Mang Kiting. Marami kasi, natin. Marami kasi nag uh, uh, gusto malaman kung ba? anong kalagayan ni Mang Kiting. Gusto nilang mayroong update. Pwede bang ikaw na lang magdala nitong kamera niya? Naiwan ba yung kamera ni Mang Kiting? Naiwan na ano napulot namin dun sa daanan namin yung pag-uwi namin. Kawawa Sige. naman ni Mang Kiting niyan. Yeah, sana mahanap natin. Uh, kasi yung ano uh, ko busis sana sa sana tatanggapin uh, mo banda? yung na. narinig doon parang Diyos, dyan sa unahan parang natukoy nila kung saan tayo ngayon sige maganda tayo pili mo ihanda mo sarili mo tara Lulus, mo. ano nun papasukin natin yan dahil kahit delikado yan ang mahalaga makuha natin si marketing sige ipadala mo ni kaibigan eh, Sige. ram yung ano si cellphone ni eh, Mangkiting parang tara nung sayo to kaibigan parang ngayong gabi hindi pa natin masikita yung kung nasaan si Mangkiting ngayon dahil isinara nila yung isi. lakasan ha so parang nandyan daw so, kapasokin namin yung area na yan ngayon